Ayan. Next naman po natin guys ay ang ating yellow basket number
Number eleven.
number eleven, ang Bongbong Special Pinasugbo. Ito na ang top ten na bestseller ni Bongbong's Bacolod Delicacies, ang ating Bongbong Special Pinasugbo Snacks.
Ay, pinasugbo pala.
Ayan. For only one hundred forty-five pesos guys, ay meron ka na pong napaka-laking special Pinasugbo Snacks. Yan. Guys, hindi pa, wag niyo po ano, <laughs> yung ano yung binato ko. Nakatambay yata dyan. Yan. For only one hundred forty-five pesos, ay meron ka na pong special Pinasugbo cake. Yan. Um, caramelized banana with sesame seeds on top. Yan. Shareable din yan guys. Napaka-chunky, napaka-chewy, pero hindi siya matigas. Matigas lang siya ng texture. Hindi naman kadalasan ng mga ano ni Bongbong's guys, matigas lang siya pag hinawakan. Pero once na kainin niyo na guys, napaka, ano, napaka, kaya naman ng ano, ng ngipin.
Yan, with sesame seeds on top din siya.
Yes. Parang tanghulu, sabi ni Sir Gian.
Tanghulu. Ayan.
Yes. Matigas pero once na makagat mo, napaka-chewy, napaka-chunky ng ating special Pinasugbo for only one hundred,
Pinasugbo, one hundred forty-five pesos.
one hundred forty-five pesos. Yan. Add to cart na kayo guys. Then check out po para ma-avail nyo ang ating nineteen percent discount. At kung may mga katanungan po kayo about kay Bongbong's Bacolod Delicacies, huwag po kayo mahihiyang mag-comment. Yan. Ay! Ay, kaya, Clea!
Ayan. Kapag nag-check out naman po kayo, uh, sure na sure po na may ship out din po sa inyo kagad. At uh, straight from the source, straight from the factory. Kaya naman na uh, makakasigurado po kayo na authentic, legit, original, at saka uh, fresh na fresh, straight from the straight from the Bacolod ang inyong mga order.
Uy, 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 uy.
Ayan.
Yes. Hello po sa ating eight hundred thousand viewers. Please follow the, ano, follow po ang ating TikTok account, share the live, and tap, tap, tap para po lumabas tayo sa F Y P ni TikTok.
Ayan. Ayan.
Yan. And wait, there's more.
<laughs>
Na, tayo po ay nasa ating yellow basket number twelve na po, ang ating toasted muffin. Ito po ang in-add to cart ni, ay ang chinek out ni Bebe Baste at ang bizcocho.
Chinek ko ni Baby Baste.
Wow, thank you po.
Yan. Kayo din guys, add to cart na then check out na po habang naka-live tayo para ma-avail nyo ang ating nineteen percent discount. Yan. At kung aabot po ng five hundred pesos ang inyong order, ay magkakaroon po kayo ng free sakto pa.
Free sakto pa. Ayan.
Toasted muffin, six pieces.
Yan.
Yan. At kung bong, yes.
But wait, there's more. Kapag naman po kayo naka-order na worth one thousand pesos, it's either po alin sa dalawa na to ang inyong magiging freebie. Ang ating uh, Piyaya Muscovado or ang ating Piyaya Ube. Ayan. Alin man sa dalawa na yan, uh, papadala sa inyo kapag uh, naka-worth one K of product kayo. Ayan. Grabe, grabe na to.
Yes.
Bonggang-bongga talaga. Bonggang-bonggang bongbong. May pa-discount ka na, may pa-freebie ka pa.
Yan.
Ayan.
Kaya add to cart na kayo guys. Then check out, check out.
Ayan. So, magkano nga ulit itong ating ano, uh, toasted muffin na small?
Yan. Si ating toasted muffin na small ay nasa seventy-nine pesos.
Peso.
May enjoy nyo na po ang napaka buttery and napaka milky na toasted muffin na mayroong twenty pieces. Yan. Perfect pang snacks, perfect pang merienda, pang sausaw sa kape, or pang snacks ni Chikiting, and even us young at heart.
Ayan.
Sobrang na-enjoy natin tong toasted muffin ni Bongbong's Bacolod Delicacy. Yan. At kung gusto niyo po guys yung mas maramihan, mayroon din pong toasted muffin big.
Big.
Yan. Ang ating toasted muffin, yan. Masarap sa kape yan, toasted muffin. Yan. Imagine.
Imagine.
Opo, kaya order ka na din po ma. Dalawang big po agad.
<laughs>
<laughs> Yan, ito pong ating toasted muffin na big ay nagkakahalaga ng
Uh, toasted muffin big, one hundred sixty-five pesos only.
one hundred sixty-five pesos only sa ating yellow basket number.
Ah, twelve.
Yellow basket number twelve ang ating toasted muffin. Yan, add to cart nyo na guys ang ating toasted muffin. Then check out, check out para ma-avail nyo po ang ating nineteen percent discount. Yan. Makikita nyo rin guys, ang daming pa-voucher ni TikTok. Kaya siguradong mae-enjoy nyo na yung Bongbong's Bacolod Delicacies. Makakamura pa kayo. The more na umorder kayo guys, the more na may pa-freebie na mas malaki ang diskwento. Yan. Next naman po natin ang ating yellow basket number thirteen, ang Bongbong's Candy.
thirteen.
Yan.
Ayan, dito po sa Manila or sa dito sa Antipolo, ito ay tinatawag na samane or uh, panutsya. Pero ang tawag dito, ang kakaibahan po sa Bacolod, uh, this is not your ordinary bandi kasi talagang napaka-moist niya, oh. Yan, hindi, hindi po siya matigas.
Napaka-crunchy.
Napaka-crunchy niya kapag uh, kinain ninyo. At yung mga mani niya rin po sa taas, no, napaka-crunchy din. Yan, with the sesame seeds on top. Talagang magugustuhan din po, po ninyo, no, pang himagas, pang dessert tong ating uh, bandi.
Yan.
Yan, sa ating yellow basket number thirteen, for only fifty-five pesos.
Number thirteen for only fifty-five pesos. Yan. Check out, check out. Add to cart na guys. Then check out, check out po para ma-avail nyo ang ating nineteen percent discount. Ang baby ko, ginagawa ang lollipop ang cellphone.
<laughs> Ayan.
Ayun. Tama, naka-live ka din pala.
Para si Kwek Kwek nag-live.
Naka...
<laughs>
Yan. Next naman po natin guys ay ang ating yellow basket number fourteen. Ang ating Bongbong's Peanut Turon.
Peanut turon.
Yan. Na
Well, last na ng check out sa atin ito, tatlo kagad ang order, no? Diba? Mm-hmm.
wow, grabe naman yun.
Grabe naman yan.
Naku, abusado mo naman ni Sir.
Yan, parang ano po siya, parang peanut brittle.
Yan. Medyo ano eh, medyo intriguing yung peanut turon kasi akala ko turon, di ba?
Kaya nga eh.
Siguro dahil yung crunchy niya, yung pagka-crunchy ng peanut, kaya ginawang peanut turon.
Yan.
Yan. Uh, one time tatanong natin sa kay Sir, ano, Sir Gian kung bakit peanut turon, di ba?
Ayan.
Yan. For only
Ah, sixty-nine pesos.
For only sixty-nine pesos, may seventeen pieces peanut turon ka na, na individually packed. Yan, perfect pang baon guys kung uh, pantawid gutom or after ng ating lunch, dinner. Yan, masarap yan guys, peanut turon. Napaka-crunchy. Yan.